Hello, mga manonood! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pupuntahan para sa pinakabagong balita sa mga celebrity mula sa Pilipinas at higit pa. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isang magandang milestone, ang kasal ng aktres at makeup artist na si Almira Muhlach sa kanyang longtime partner na si Erwin Lim. Unang nagpahayag si Almira sa kanyang pakikipag-ugnayan kay Erwin Lim noong Nobyembre 2023, ibinahagi ang masayang balita sa pamamagitan ng isang taos-pusong post sa Instagram na may caption na "Officially Engaged," kasama ng isang talata sa Biblia, "Kapag dumating ang tamang panahon, the Lord will make it happen." Noong panahong iyon, inilarawan si Erwin bilang isang non-showbiz partner, na ginagawa itong isang espesyal at pribadong union na malayo sa mata ng publiko. Fast forward sa Agosto 4, 2025, at sa wakas ay nagpakasal sina Almira at Erwin sa isang panaginip na seremonya sa marangyang Ayana Resort sa Bali, Indonesia. Napapaligiran ng malalapit na kaibigan at pamilya, ibinahagi ni Almira ang kanyang kagalakan sa isang Instagram post, "Lahat sa perpektong oras ng Diyos. Isang pangako ang tinupad, isang panalangin ang sinagot. Opisyal na ikinasal ang mahal ko sa buhay." Bawat hakbang pababa ng aisle ay isang bulong ng salamat Panginoon. Para kay Almira, ang kasal na ito ay minarkahan ng bagong kabanata pagkatapos ng nakaraan niyang kasal sa dating basketball star na si Paul Bong Alvarez, kung saan mayroon siyang tatlong anak na babae, sina Alisa, Ila, at Ina. Natapos ang kanilang kasal noong 2011, pagsapit ng 2023, si Almira ay muling nakatagpo ng pag-ibig kay Erwin, at sa pagkakataong ito, niyakap ng publiko at lubos na itinatangi. Ang sariling mga salita ni Almira ay nakakuha ng mahika at pasasalamat ng sandali, isang pangako ang tinupad, isang panalangin ang sinagot. Bawat hakbang pababa ng pasilyo ay isang bulong ng salamat Panginoon. Malinaw na ang pagkakaisa na ito ay malalim na nakaugat sa pananampalataya, pasensya, at banal na panahon. Ang kasalang ito ay naging isang magandang pagdiriwang ng pag-ibig, pananampalataya at mga bagong simula. Wishing Almira and Erwin a lifetime of happiness and blessings. Salamat sa panonood. Kung gusto mo ng higit pang mga kwento sa kasal ng celebrity o taos pusong paglalakbay sa pag-ibig, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-ring ang notification bell na yon. See you next time on.